Marjo, Marjo. Ay, Majoha? Or
Majoha.
Majoha?
Napakomento na rin si Pinoy Big Brother Community Season ten Teen Edition host Robi Domingo sa Trending History Quiz episode ng reality show dahil sa maling sagot ng mga housemate sa dalawang tanong tungkol sa pinakamahabang tulay sa Pilipinas at pinagsamang apelyido ng tatlong paring martir na sina Padre Mariano Gomez, Jose Burgos, at Jacinto Zamora. Nagsilbing quizmaster ang P B B host na si Robi Domingo. Nagkatapatan naman ang mga housemate na sina Gab Scribicon at Kai Espinido. Ang unang tanong, anong pangalan ng tulay na itinuturing na pinakamahabang tulay sa Pilipinas? Nagbigay pa ng clue si Robi na ito ang nagdurugtong sa mga pulo ng Samar at Leyte. Naunang pumindot ang teen housemate na si Gab. Kitang-kitang hindi siya sigurado sa kanyang sagot. Ang binigkas niya ay S L E X o South Luzon Expressway. Ang tamang sagot para dito ay San Juanico Bridge. Halatang pinigilan ni Robi ang kanyang pagtawa. Sa sumunod naman na tanong, sina Mariano Gomez, Jose Burgos, at Jacinto Zamora ay mas kilala sa tawag na. Ang nakapindot naman ng buzzer ay si Kai. Pwede pong pakiulit ng mga names, hiling ni Kai sa quizmaster na si Robi. Inulit naman ito ng T V host. Josma, Marjo, sabi ni Kai. Kitang-kita naman ang pagpigil na matawa ni Robi. Sinusubukan pang buuin sa isip ni Kai kung ano ang tamang sagot. Wait lang, wait lang, nakalimutan ko ang mga apelyido, wait lang po, mahina po talaga ako sa. Hindi na nakapagbigay ng sagot si Kai dahil naabutan na ito ng oras. Nag-steal naman si Gab na kanyang katunggali. Marjo, majoha, sagot ni Gab. Ang tamang sagot para dito ay Gomburza. Umani naman ito ng iba't ibang reaksyon at komento mula sa mga netizen. May mga nagsabing bagamat aliw at nakakatawa ang mga ito, kailangan daw maalarma ang Department of Education o DepEd na tila ba hindi na alam ng kabataan ang ilang mga detalye sa kasaysayan ng Pilipinas. Narito ang komento ng mga netizen. Open the schools, DepEd. Galing mag-transition sa TikTok pero di kilala Gomburza huho, you don't have to be a valedictorian to know them. Gomburza is literally the easiest thing you would know in Philippine history. Nakaka-disappoint. Pero kung K-drama yan or opa, memorize pa pati full name.
one hundred fifty years after the martyrdom of the Gomburza, they have been renamed as Majoha. We have so much work to do. It's not just martial law. If we let things be W, people never making sense of the whys of history, some troll will fill the gap for them. Nagbigay na rin ng komento rito ang mismong quizmaster na si Robi nitong Martes ng umaga, April twelve. Sa una, nakakatawa pero habang tumatagal, di na nakakatuwa. Sana maging daan ito para makita kung ano ang kakulangan sa sistema ng ating edukasyon, aniya. Samantala, wala pang pahayag ang P B B Management o ang DepEd tungkol sa panawagan ng mga netizen sa kanila. Sa junior high school kasi, hindi nakabilang ang paksang kasaysayan ng Pilipinas sa mga dapat ituro sa bawat baitang. Asian History, Grade seven, World History, Grade eight, Economics, Grade nine, at Contemporary Issues, Grade ten, na ang tuon sa asignaturang Araling Panlipunan. Sa senior high school naman, mas nakatuon na ito sa mga usaping politikal. Ano ang masasabi mo sa kwentong ito? Ibahagi lamang ang inyong opinyon. Para sa iba pang latest trending topics na kwento, please pakipindot naman ang subscribe at notification bell para lagi kang updated sa mga bagong video ko. Maraming salamat.